Magandang araw! Aalis nga pala kami, pupunta kami sa Puro. Sunday nga ng araw na yan, kaya niyaya ko si partner na lumabas kahit saglit para naman makapasyal-pasyal ang mga batang matataba. So yan nga, para naman makapagpasyal yung mga bata, makaamoy ng sariwang hangin. Kasi naman, halos everyday, every uh, minute, lagi na lang silang nasa loob ng bahay after ng classes nila, and then nakatutok lagi sila sa T V. Kaya naman sabi ko sa asawa ko, since wala akong pasok, tara sabi ko, punta tayo, silipin natin si Mayon Volcano. So andito na nga kami, so makikita mo naman yan, oh, nakakawala talaga ng pagod kapag lumabas ka at nakita mo talaga tong Mayon Volcano. Actually, nung paggabi na nawala agad yan. So tinatarget ko sana na nakalabas talaga tong Mayon na to kasi sobrang ganda talaga niyang tingnan. So hindi rin naman kami masyado dito nagtagal since meron din kasi pasok si partner ko dyan. So tingnan mo naman ang ate mo, umaaura-aura. Charis! So ayan nga pala yung asawa kong takot na takot lagi sa camera. Ewan ko ba kung bakit ayaw niyang tumingin. Hindi ko alam kung bakit ganyan siya. Siguro ko dahil takot lang siyang ma-discover. <laughs> So yan, lagi ko lang siyang, ako lagi humaharot sa kanya. Tingnan mo naman, pero nagpapakipot pa rin. Tingnan mo ang bebe. Hello, Oliver. Pero alam nyo, kahit ganyan yan, syempre love na love ko yan. <laughs> Ang nag-iisang nonchalant at low-key ng buhay ko, si Daddy Frankie. Hello, Daddy Frankie! Smile naman dyan. Ang sungit, no? Pero mabait yan, lalo na kapag tulog. Alam niyo ba na ito rin yung pinaka-favorite place ko dito sa Legazpi Boulevards? Kasi nga nakaka-relax at saka hindi ka talaga magsasawang tignan yung karagatan with Mayon Volcano. So every Friday, Saturday, and Sunday, napakarami nga palang tao dito. Merong nagre-relax, merong naghaharutan with may jowa, merong ding mga nagja-jogging. Syempre para makapag-relax din since wala itong pasok. So pauwi na nga kami dyan. So ayan lang naman, gusto ko lang ikwento sa inyo ang aking the day of my life with my kids and my Daddy Frankie. Bye! Thanks for watching, guys! Bye!